Huh? Wow, sobrang solid na ito.
Nachos and fries sa 110 pesos lang ay magkasama na at sulit na sulit ka talaga. At nag-serve nga rin sila dito ng masasarap na burger katulad na itong burger na nasa harap natin. So malaki pa yan sa mukha mo. At makita mo pa nga lang kung paano ginigrilled yung patty nila dito, eh matatakam ka na. At located nga sila dito lang sa 1655 Dapitan Street, Sampaloc, Manila. At isa nga to sa mga OG dito na nagtitinda ng grilled burger. At ito nga yung Jack's Burger. Kaya agad ko nga itong pinuntahan dahil napakasarap nga doon ng mga sinaserve nila dito. Lalo na yung pambato nilang burger dito na sobrang laki. At dito nga inilalagyan ng sauce yung burger na in-order natin. Napakasarap nga niya. Itsura pa nga lang talaga niyan, eh matatakam ka na. At dito nga itutusukin na itong isang patty at pagpapatong-patungin katulad ng pagpatong sa'yo ng jowa mo. At grabe nga, itsura pa nga lang talaga nito. Takam na takam na ako habang ini-edit ko to.
So ayun, what's up mga tol? So nandito nga tayo sa isa sa mga original at legendary na nagtitinda ng grilled burger dito lang yan sa Manila. Ito nga yung Jack's Burger. Ayan o. At ito nga yung isa sa mga best seller nila dito. At sa laki nga nito, eh 215 pesos lang to mga tol. Ayan o. Di ko nga alam kung paano ko siya kaagatin eh. So tara, tikman na natin. Bahala na. Wow. Sobrang sarap niya, tsaka lasang-lasa mo talaga yung pagka-beef at tsaka yung pagka-grilled ng patty niya. Saba. Wow, sobrang solid na ito. Goods sa goods. Panalo dito kay Jack's Burger. Napaka-solid na ito. Oh. At ito naman yung fries and nachos nila dito for only 110 pesos. Eh meron ka ng pinagsamang nachos at fries. So yun, tikman na natin to syempre. Yun, no. Yun, no. Nachos. Grabe. Napaka-solid na ito. Isipin mo 110 lang. Dalawa na yung makakain mo. Tapos sasabayan mo ng fries. Napakasulit na ito. Tsaka, kung mahilig ka mag-budget, pasok na pasok sa'yo to.